Okay, first time dito sa Unang Hirit, live na live, international singing sensation, Charice!
Oo nga. Yehey!
Thank you.
At welcome sa U H Celebrity Hot Hirit Seat.
Thank you po, thank you.
Good morning.
Mainit ba? Mainit?
Medyo,
<clears throat>
Okay na, okay.
medyo po, medyo. Okay lang po.
Kamusta ka na at uh, mas mas maluwag na ba ang pakiramdam matapos
<laughs>
Mm-mm.
kang magtapat sa publiko?
Ha, wow, parang ano eh, ah, natanggalan ako ng malaking tinik <laughs> sa dibdib.
Oh. <laughs>
<laughs> Ayan, yun po, nabunutan.
Nabunutan. Oo. Ikaw ba maya mahiyain ka
Ano to? Paano mo pinag-isip? Oh.
Mahiyain po talaga.
talaga? Oo, kanina pa siya parang ganyan ng ganyan
Diba?
Paano, paano mo pinag-isipan yon?
na yan.
Ano, uh, sarili mo yon o may mga kinausap kang mga malalapit na kaibigan?
Um, syempre po, may mga kinausap din po ako.
Oo.
Pero yung decision po talaga yun, galing po talaga sa akin yun.
Mm-mm.
Ikaw na.
Syempre, kumbaga yung iba pong, um, ah, yung iba pong parang mm, naging reason ng, reasons po ng decision ko. Syempre po, yung ibang tao rin po nakikita ko, ganyan.
Yung inspirasyon mo.
Kaya,
Oo. May iba ba nag-discourage sa'yo?
Pero yung, yung oh.
For instance, kung sabi, parang gusto ko na, pero hindi, wag, wag, kasi baka sayang, masira yung image mo, masira yung career mo.
madami pong nagsabi-sabi, mag nagsabi po sa akin nun.
Mm.
Um, actually, naisip ko naman po yung matagal na, pero since madami nga po nagsabi sa akin gano'n, syempre parang natakot po ako. But at the same time, yung takot ko na yun, parang yun, yung inisip ko na, like, kumbaga, hin- yun yung parang mas inisip ko na lang, kaya hindi ako naging komportable na.
Mm-mm.
Mm-hmm.
And um, na-realize ko po na siguro ito na yung best time kasi before po ako mag-come out, lumalabas ako ng bahay, nagmumall ako, ganyan.
Mm.
And parang ang dami ko po nakikita mga tao na ganito na yung itsura ko, pero hindi naman po nagbabago yung tingin nila sa akin, ganyan.
Mm,
Okay.
And that made me realize na, you know what?
mm, mm, mm.
Ito na. As in,
Mm,
Mm-hmm.
yun na. And
mm.
Y- yung date, may, part, may special ba yun?
na-feel ko na ready na.
Yung date na pinili mo mag-out ka? Wala naman.
Wala naman po, pero talagang, yun lang po talaga
<laughs>
Walang anniversary yun, walang...
yung na-feel ko rin. <laughs>
<laughs> Di ba kasi may ano yun eh. Oo. Oh. Ano ba yung nakasulat? Ano yan? Ano yung nakasulat dun sa arm mo?
Ah, uh, ito po, I never knew true love until someone broke my heart.
Oo.
Oh, totoo yan.
Oh, oh. Tapos meron pa ba? Anong quote ng iba?
Ah, uh, ito po, iba po, I'm a child called it.
Mm.
Ah, uh, ang dami po, ito po, love eternally.
La.
Lahat po yung may meaning po para po sa akin.
Uh.
So,
Puro, puro ano yan, bago ka mag-out niyan.
up, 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 up.
Oo. Dadagdagan mo ba ngayong out ka na? Anong idadagdag mo?
Oo nga, baka may celebratory tattoo ka.
Oo.
Um, hindi naman po, hindi ko po pupunta.
Oo nga, hindi ka.
<laughs>
<laughs> Anong, ano may anong ka?
<laughs> Kasi may tattoo artist kami ngayon, dito
Hindi po.
Ah, uh,
dalawa lang, biro lang.
Talaga?
<laughs>
<laughs> Oh,
Wait lang ah.
hindi, hindi.
na-excite ka bigla, di ba?
Di ba, di ba, di ba, di ba?
Pwede.
Oh, anong, ano may napili ka ng quote na bago?
Um, wala pa po.
Hmm.
Pinag-iisipan
Wala pa,
The truth shall
ko po talaga yun.
pinag-isipan pa.
set you free.
Ay, na, na,
<laughs> Pwede.
Ay, ayos yun.
nagbabasa ako kanina ng mga ano, eh, parang ngayong araw yata, no? May press con din yata si Mami Raquel mo. Kamusta na ba kayo?
Mm.
Ngayon po, hindi ko po alam yun.
Ah, mag-out din yata si Mami.
<laughs> Ako.
Hindi, sa press con.
<laughs>
Ah, okay.
Mag-out siya na sama ng loob yata.
Ng mga feelings
O
Ah.
niya.
paano? Ha? Anong...
Kailan kayo huli nag-usap?
No.
Um, huli po kami nag-usap bago po ako mag-come out. Nag-send po siya ng email sa akin. Sabi lang po niya, God bless. Ganyan. So,
Ah, okay. Ah, so may communication naman pala kayo.
in through email po.
Through email.
Yeah, up.
Ah.
Ano yan? Nung bata ka pa o Nung na-expose ka na sa international scene o paano?
Ah, uh, bata pa po talaga ako. Five years old pa lang po ako.
Medyo iba na yung pakiramdam mo.
Doon ko po na-realize.
Mm.
Ano, may mga crush ka na nung five-year-old, uh, ka-classmate, gano'n.
Oo, oh, opo.
Pero syempre, wala, wala kang sinasabihan.
Oo.
Wala po, wala. Nung that time, wala po. Pero syempre, nung like mga thirteen, ganyan, doon ko na po na-share sa ibang kaibigan.
Sinong celebrity crush mo ng mga thirteen ka?
Oo. <laughs> Oo.
Yung mga unang...
<laughs> Pero, basta po kauna-unahan kong crush si Miss Donna Cruz.
<laughs> Donna Cruz, oh, nasa Cebu.
Donna Cruz.
Tapos sumunod, ah, pati siguro sa pagkanta, no?
Oo, oo.
Medyo na-inspire ka rin ni Donna Cruz.
Opo na, opo.
<laughs>
Sino sumunod after Donna Cruz?
Ah, si uh, Miss, Miss Sarah Gina po.
Ah, Sarah Jane. Kala ko may katext kang actress na.
Ay, oo, wala. Grabe.
Kaya pala yung mga tanong ni Arnold at
Huwag kayong ganyan.
<laughs>
tingin
<laughs>
Talaga yung...
parang may alam eh.
Oh, kapuso daw.
O yan, bilang love...
Oo, kapuso.
Ah,
Da- dati, dati.
Ah.
kapuso.
Uh, bubulong ko mamaya sa'yo.
At bilang love life na na yung pinag-uusapan natin, papunta tayo doon, maugang yung mga balita tungkol sa'yo at yung special someone.
Oo nga.
So, oo.
Na na-meet niya sa isang reality, ano, no?
Ayun. Paano kayo nagka, nagka mabutihan, kumbaga?
Ano yung lumabas ng stage, ano na agad na, uy, iba to, ah, parang ganon.
Oo.
Hindi po kasi mag magkakilala na po kami, magkababata po kami.
Attracted ka na. Ah!
Ah, ganon. Bago siya sumali dun sa,
Apo, mag, um, nag, na, bata po, nine po siya, ten years old po ako, nagkakilala po kami. Tapos nagkakalaban po kami sa mga amateur singing contest.
ay,
Ah, okay.
So, so ayun po, <laughs>
love-hate pala to, love-hate.
<laughs>
ano, uh, nag, nagka, na, naputol po yung communication namin. Tapos po, nagka, ano lang po ulit nung,
Nagulat ka nung sumali siya dun sa contest.
Oh. Bago,
Anong, anong binigay mong grade? <laughs>
mataas. Ay, pero dati niyang kalaban.
Eh, siyempre, eh, ba, hindi, para ba ang laki na ng pinagbago nung nakita mo uli siya?
Diba?
Parang ganon.
mm, mm.
Oy, para may bumalik ba o... Kasi kababata mo, sabi mo.
Crush ko pa naman siya dati.
No.
Ah, dati pa.
Kaya,
Pero wala kang, hindi mo alam kung pareho kayo.
Alam mo yung unang out mo, na natatawa ako sa'yo, parang ramdam ko yung kilig mo. Ano, hanggang ngayon, no? Ba, ano ba yan?
<laughs>
<laughs> Parang mapagalitan na tong batang to.
O gaano katagal na kayo?
Oo.
hindi ko pa po nasasabi sa ibang tao eh. Medyo,
Ah.
Ah, ganon.
ano,
Pero sin, ano, sin, tinanggap ka na niya, sinagot ka na niya, o...
pa?
Siguro yung date na nag-out ka, yun yung time na
Hindi po, hindi po, hindi po.
Na, baka first anniversary, ano, first month anniversary, monthsary.
first, for, ano, Mansari ba yun?
<laughs>
Mansari. Asa siya ngayon?
Andan, andan.
So, ah, banda-banda dyan
Andiyan ba?
Ayan.
lang.
Uh,
Ay, par, ah, ayun!
asan, asan, asan?
Yung may dim...
Ah, ganon ba?
<laughs> Ayun, oh.
Hi! Ano pangalan? Ah, si ano? Ah, Ali, ano? Ano pangalan niya?
So, kumakanta ka rin. Duet na kayo mamaya. <laughs> Hindi pwede.
Alisa, Alisa.
Hindi pwede. Bago pinasok yung kasalukuyan mong love life, na-attract ka din daw ba dati sa...
Eh, kinikilig din eh. Ay!
Oo nga.
<laughs> Kinikilig din si Alisa.
Sulyapan pa kayo ng sulyapan, ha? Ikaw ba yung na-attract din ba dati sa boys o talagang wala?
Wala po.
Wala talaga. Wala talaga.
So, walang dating sa'yo, newscaster, walang dating sa'yo.
Astig lang, astig.
Astig lang.
Oo, astig lang talaga.
Astig lang.
Oo.
<laughs>
Oo. Si Oprah, ito, ito, maganda tong bahagi, no?
Siguro siya yung parang nanay-nanay mo, una mo sinabihan, si Oprah, si David Foster, yan. Si Ellen DeGeneres, ang daming mga international na, nag, na nagparating sa iyo ng pagsuporta at paghanga.
Mas lalo pa.
Uh, pati local ano no, artist no, na ika nga'y humanga sa katapangan mo. Nung nababasa mo to, Charice, anong anong pakiramdam mo? Nakadagdag ba yun sa inaasahan mo sana na sa mga hindi mo inaasahan pala pag out mo?
Um, mas nakadagdag po siya ng uh, confidence ko po sa sarili ko po. Kasi yung pong ginawa ko po, um, it was very risky.
Oo.
Kumbaga para po sa akin, nung inisip ko po na gagawin yon, either matatanggap ako or as in wala po.
Uh-huh.
So,
Bago ka ba nag-out, may tinanungan ka sa kanila muna o they sent their, uh, com, parang kumbaga after na lang?
O ginulat mo, ginulat mo,
ginulat ko lang, ginulat,
Ginulat mo rin sila.
ginulat mo rin, ah, okay.
ginulat ko. Uh, so, ayun po, nakatanggap na lang po ako ma- ng email na yun, na proud daw po, proud of you, are you doing okay, ganyan.
Oo.
Siyempre po, um, medyo worried po sila kasi hindi nila alam yung naging reaction ng mga tao dito.
Oo. Oo.
Pero, pero sa mga nababasa ko po so far, Twitter, sa lahat mga social networks, so, natutuwa po ako, so, sobrang surprised po ako. So, nagpapasalamat po ako.
Gusto ma- gusto malaman si Ellen kasi out din si Ellen, di ba?
Oo. Pero at natagalan din mag-out yun, ah.
Tapos nung ka pa unang nag-appear, oh.
Tagalan din mag-out.
So, kamusta yung usapan niyo ni, ni Ellen?
Hindi, hindi pa po kami nagkakausap.
Ay, hindi pa.
Hindi ko po alam kung nakarating na sa kanya yung...
Ah.
Mm-mm.
Uh, so, mm.
Mm.
<laughs>
Maraming nagulat doon na, sa malaking pagbabago mo physically. Bakit mo to ginawa? Kumbaga bago ka pa actually nag-out, nag-iba na yung, oo eh, o yung panlabas mo.
Gradual, ano, gradual uh, na pagbabago.
um, yung una po kasi, yung sa buhok ko po, di ba po dati mahaba yung buhok ko?
Mm.
Oo nga eh.
Ano lang po eh, <sighs> kasi po, one time po, nakahiga lang kasi nagbabasa ako ng mga comments sa Twitter. Tapos, hindi ko na as in, puro negative yung nababasa ko na, may
Mm.
Ay, mga basher mo.
idea, na may mga idea na po sila, ganyan.
Mga haters mo.
Mm.
Tapos, sobrang, sabi ko, ayoko na, tumayo na ako, sabi ko, magpapagupit ako. Nagpagupit po ako, as in, sabi ko dun sa nagupit sa akin, isang gupitan lang.
Eh, todo mo na.
Ginupit
<laughs>
So, anong pakiramdam mo nung oh, yung
niya gano'n, tapos pinakita niya sa akin yung buhok.
Ang
hawak yung buhok?
Umiyak po ako.
haba.
Umiyak ka?
Oo. Nakaiyak din yun.
Sabi ko, sabi ko sa kanya, sabi ko kasi sa sarili ko, <laughs>
Ibalik mo, ibalik mo. Hindi, ano.
<laughs>
sabi ko sa sarili ko, alam ko na mas probably iniisip na ibang tao na mas bagay sa akin yung mas mahaba. Pero nung
No.
Oo.
talagang nakita ko yun, sabi ko,
Mas ikaw.
parang gumaan yung feeling ko, tapos dinonate ko po yung buhok.
No. Ang laking turning point din siguro sa buhay mo.
Ah, oo, sa mga ano.
Kasi syempre sa babae, important yung hair. Tapos ang laki ng statement na ginawa mo yun by doing that on that moment.
Hmm. Magpapahaba ka pa ba ng buhok?
Hmm?
Ah, ganyan, ganyan na yung
Hindi na. Eh,
<laughs>
style mo.
pakulay, pakulay.
Pakulo na. Pwede pakulo.
O ito, kahit nagbago ang iyong look, syempre.
Alam mo, parang hindi ka international.
<laughs>
Hiyang-hiya.
Oo, kanina ba nakayuko lang lagi?
Parang anak ko lang eh. Parang anak ko kasi parang pinapag, pinapagalitan lang.
Siyempre, hindi pa rin nagbabago ang galing mo sa, kan- sa pagkanta, which is yun naman ang sinasabi ng lahat.
Oo.
Hindi na, hindi mag-iiba yun.
Be proud. Angat mo yung ano mo. Yan!
At dahil dyan, oo, correct.
Ganyan!
At dahil dyan,
First time ko kasi dito eh.
Usapang lalaki to, pre.
first time sa unang <laughs>
Ha?
<laughs>
Kailangan ano tayo.
parang tumatambay-tambay lang.
Oo.
Ay, pwede ba ba kaming paunlak? Alam ko napakaaga ng konting sample dyan at yan na inaabangan ng mga fans mo.
Opo na.
Maga pa. Okay, okay. Charice!
<clears throat> Woohoo!
Palakpakan natin. Okay. Ah, dito lang, dito lang. Oh.
Ito, ito.
Mamaya yung ano, sample lang to.
Mm-mm.
When I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. Sample lang, di ba?
Yeah! <laughs> Ganyan.
<laughs>
Alam mo, hindi...
Patikim lang talaga.
Ewan ko ba, et, et, sabi ko sa kanya, yung pinapanood ko siya sa YouTube yung mga unang ano niya, kinikilabutan ako pag pinapanood. Kahit pa ulit-ulit ha.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, nakakilabot yung boses mo.
Lalo na katabi, katabi pa natin.
Katabi pa natin, huwag aalis ha. Hanggang alas dose tayo ng tanghali.
<laughs> Extend namin ang unang hirit.
Mahaba-haba pa hong kwentuhan to. Kami ni Susie dito, kasama pa rin ang ating international singing sensation na si Charice. Kaya huwag kayong bibitaw. Mga, yung mga tanong nyo, itatanong namin sa kanya sa pagbalik ng Unang Hirit.
Mm-mm. Totoo yan.